Natanggal ko pa.
Wala ako ngayon. Ano mo nga, ano may kukunin ka pang papel sa tindahan?
Grabe. <laughs>
<laughs>
Eh, teka, teka, kumuha ka muna kay Kapitan,
Ayan yung nakabaon yan, no?
Oo.
mamaya ako papalitan. Alam naman niya kung nasan ako eh. Teka, tatawagan ko siya. Andiyan ka sa ano? Sa taas?
Ang laki naman yan.
Tatawagan ko. Sige, sige.
Mm.
Pumunta ka na doon ngayon. Sige, bye-bye, bye-bye.
Alam mo kaya nawiwili ako manood sa Facebook ng ganito. Or nagkukutkot ng kuko. <laughs> Ang laki. Ay sus! Kaya pala ang sakit. Ang laki. <laughs>
Wala na, mother, ha?
Hmm.
Pati kabila natanggalan na ko din.
Hmm.
Hello, D. D.
Hmm.
Nandito ako sa
Hindi ko hindi naalis yan, ang sakit niyan.
diretso ako sa relax ako. Bigyan mo na muna ng ano, pambayad yan si ano, mamaya ako papalitan. Si Eden, si Eden, si Eden,
Takot pala yung anting-anting niya.
<laughs>
meron deadline pala ng ano ko ngayon. Ngayon lang niya sinabi sa akin, nakaalis na ako. Pambayad sa ano,
Wala na yan, mother.
Mm.
Mm.
'Di ba?
andyan ngayon, bigyan mo muna. three thousand plus, tanungin mo siya. Bigyan mo muna. Wala na dyan eh.
Takot yung ano mo, baka masugat siya.
Wala, nagbago ako dyan. Sige, papunta na siya dyan.
Ma
Bigyan mo muna. Sige na, thank you.
Kailangan pala laging
Nakataas yung ano mo eh. Tama yung mukha ko.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Hindi.
Hindi, May.
Hindi.
Hindi, ayan oh.
Kita garod. Kita garod.
Anong garot?
Huwag nga niya isama mukha.
<chuckles>
Ano lang, hanggang dede lang. Joke. <laughs>
<laughs>
Sinabi mo na sa akin, eh. 'Di pa tapos 'yan.
Oo, wala na. Grabe.
Oo nga, eh, salamat para akong nabunutan.
Mm.
Di bangir, ana, di nakaangat, di bangir.
Mm-mm.
Sugat ajay.
Grabe.
Ah, May.
Hmm?
Hindi masakit 'to, eh.
Ana, di nakaangat, di bangir.
Eh, ano to?
Sugat na.
Laman. Pag kinat yan, te, natamaan mo, dudugo yan.
Kaya pala.
To
Anting-anting nga niya eh.
Ay, ganon. Ay, meron
Hmm.
Mm.
siyang ano.
Di,
Akala mo, di pag hindi mo napansin, makakat mo siya.
hindi, sinabi na niya to nung una eh.
Ah, buti na lang.
Hmm.
Kasi kung makat mo, dudugo bigla, basta.
Sinasabi naman niya. Kaya nga ano.
Mm.
Ah, ano yun ma'am, parang kuntil?
Hmm.
Ah, okay.
'Di ulitin ko pa dito sa kabila.
<laughs>
Kasi dito hindi masakit, eh. Ay yung masakit yung isa.
Mas maganda nga dun eh, sa masakit eh.
Sabagay 'no, tapos nakuha. Alam mo ako 'pag ako nanood gano'n, pinapanood ko yung mga kalikot ng kuko. <laughs> Kaya ginagawa ko din. <chuckles>
Wala na akong alcohol eh.
Hmm, 'di ba? Hmm.